Sobrang solid, Empire oh. Grabe oh, Empire. Tignan natin yung bucket. Sobrang solid niyan, tol. Ang hi-
L V forty.
Ah, parang supervisor kung magyosi. <laughs> Oh, to, inaangas oh. Ano yung suit mo na yan, tol?
Eh, eh, legit.
Oh, legit na E F yan?
Oo, oo, puntahan na susod ng peke.
Baka talaga pumorma. Ako wala, pormahan ko. Basic lang. Alam naman tayo, pamilyado eh.
Okay lang sa'yo ito.
L V forty going.
Siyempre.
Yes. Assalamualaikum. Arbab here?
Meron po.
Kidar Arbab.
Okay.
Ang ganda oh.
Siya, siya.
Sobrang solid, Empire oh. Grabe oh, Empire. Tignan natin yung bucket. Sobrang solid niyan, tol. Ang hirap hanapin ng mga ganyang pistol, palagay mo.
Tangina, hirap to. Kaya putang ina, kaya napakataas ng ano nito.
Grabe, sobrang hirap niyan, tol. Oo. Sa alam mo ba, tol, kung sino may rapper ang may suit nito?
Sino? Kanye West.
Merong ganito, alam ko, Kanye West or Travis eh. May ganito ata suit eh.
Kanye West yan.
nineteen eighty-eight pala to.
Ay, puta, tingnan mo yung bucket, tol.
Acme, tang ina, grabe yan. Solid yan, tol.
Tingnan mo yung bucket, tol.
Sobrang solid yan, tol, oh. Grabe, oh. Sobrang solid niya yan, tol. Ganda ng pormahan mo ngayon, tol, ah.
Siyempre, putang ina, mga ganito, magagandahan talaga natin yung pormahan, mga ganito yung hits ko.
Sobrang solid. Another solid hits. Grabe.
Una, oh, vintage to.
Patag siya, pero for sure, ano to?
nineteen ninety-one to.
Kundi bro, bro yan, bro yan.
nineteen ninety-one.
nineteen ninety, nineteen ninety-one yan, yung mga ganito.
nineteen ninety-one yan.
Oh, sobrang solid. Bakit, bakit?
Bakit dyan? Yan.
Grabe.
Tangina siya.
Solid yan, tol. Yung isa, next natin, next.
Patay, A O P ulit.
The Doors.
Hindi naman siya. The Doors, oh. Sobrang solid ng The Doors, oh. Grabe. Bakit? Bakit?
Patay.
Grabe, ganda, tol.
Ganda talaga.
Hmm?
Isa pa, top heavy. Mapakitaan kita ng top heavy. Ay. Dan Hendrick.
Jimi Hendrix na top heavy.
Jimi Hendrix, Jimi Hendrix. Ay. Bakit? Top heavy. Uy, Blue may set. A O P Injects.
Liquid blue na A O P. Sa isang A O P ko na ganyan, nabenta ko. Taas din to, eh, mga forty mil. O ano rin to, eh, four to five K din sa Pinas to, eh.
Ano to?
Yan. Okay na yan. Not bad na yan, tol. Huwag na natin pakita yung iba. Tol, open mo tol sa ako. Yan.
Ay.
Bitbitin mo, tol.
Mukha mo alalay ah.
<laughs>